Kasama siya, kasama siya.
Ang New Bilibid Prison sa Muntinlupa itinuturing palaruan ngayon ng mga tiwaling pulis na sangkot sa modus operandi na hulidap. Ang kanilang mga target, mga dumadalaw na mga may bahay na mga preso na nakakulong dahil sa illegal na droga.
Yung mga dalaw ng mga inmates namin dito, eh pagdating sa labas, eh, hinuhuli na allegedly ito raw yung mga police or other law enforcement agency. May mga spotter na eh, mga tinatawag nila eh. Minsan may nakatayo doon sa banda roon, nag-uusap yan through cellphone. Sa labas ng reservation, sinasakote. Minsan naman, within the reservation, nakikita nila yung area na walang masyadong mga tao, doon nila inaano yung tao. Minsan sinasakay daw sila sa van, pagkatapos paglabas, along the way.
Maging kay Superintendent Richard Schwarzkopf, hindi na bago ang modus operandi na ito. Nagpapatunay lamang may ugnayan ng mga kawani ng NBP at mga tiwaling operatiba ng anti-drugs ng Philippine National Police na ginagawang patibong ang New Bilibid Prison. Dahil sa ugnayan ng ilang mga kawani ng Bureau of Prisons sa sindikato ng Hulidap na kinasasangkutan ng mga tiwaling operatiba ng anti-drugs ng PNP, nalalaman ang eksaktong araw ng mga dumadalaw na asawa ng mga nakakulong. May sapat na panahon para isagawa ang plano kung paano isasagawa ang holidap sa kanilang mga napiling biktima. Pebrero, taong kasalukuyan, nang lumapit sa bitag ang isang buntis na biktima ng holidap sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa.
Nung dumalaw po ako dun sa asawa ko sa New Bilibid Prison, paglabas ko po, sumakay po ako ng tricycle. Pagdating sa bayan, binunggo po yung tricycle na sinasakyan ko ng sasakyan na kulay puti. Takot na takot po ako, tapos bitbit ko po yung anak ko. Tapos sabi ko, ano po ba kasalanan ko? Bakit pinapasakay dito sa sasakyan nyo? Tapos nagsasabi sila na PDEA daw sila. Natatakot po kasi kasama ko yung anak ko. Hindi ko alam kung anong gagawin sa amin. Sabi ko, saan kaya nila kami dadalhin?
Kinuha ng mga pulis sa Station 12 ang kanyang passport at 5,000 piso na kanyang iniipon para sa kanyang panganganak.
Yung pera po namin, hindi na po nila binalik. Tapos yung passport.
Walang sinabing dahilan ng mga arresting officer kung bakit sila hinuli.
Mula Muntinlupa, dinala mga biktima sa Station 12 sa Eastwood, Libis, Quezon City. Pinakawala ng biktimang buntis matapos makuhang 5,000 pisong gagamitin sana sa kanyang panganganak. Matapos panghimasukan ng bitag sa isinagawang open investigation ang kaso ng biktimang buntis, na-relieve ang hepe ng Presinto 12 at ang hepe ng anti-drugs na sangkot sa hulidap. A 7 ng Marso, taong kasalukuyan, isa na namang asawa ng preso ang biktima ng hulidap na kinasangkutan ng mga tiwaling operatiba ng Drug Enforcement Unit ng Southern Police District sa Fort Bonifacio.
Yung information report, ito yung mga nakukuha ng ating mga operatiba, mga intelligence operatives sa field, coming from the informant, coming from the community people. At meron din tayo nakuha mga inforep. Meron tayo kasing PNP 117, yung phone information. Meron din tayong text 2920. So inforep din yun. Meron din tayong anonymous call. No? Meron din tayong anonymous letters coming from anonymous informant. So, yung lahat ng mga information na yan, lahat yan ay information report, inforep in short.
Taong 2010, unang narinig ng bitag ang terminolohiyang info-reference na gamit lamang ng mga operatiba ng anti-drugs ng Philippine National Police, maging ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Ang salitang info-reference ay nanggaling sa salitang information reference.
Ito ng information reference, these are informations being referred to by the community, by the citizenry, sa mga police agencies, involvement in crime activities. Data gathering to, so to speak, para maisama yung list of personalities sa listahan ng mga taong involved sa illegal na aktibidades.
Itong mga pulis, mga kaklase, no? Na-assign ako ng Makati, na-assign ako ng Caloocan, na-assign ako ng Malabon. Yung magkakaklase na yung gugurupo yan. Hindi magkakaklase, magkakasama sa unit, dating unit, nagkawatak-watak. Pag meron silang trabaho, magbo-bolt team yan. Magsasama-sama for purposes of body up. Ang pinakagasgas na dahilan para arestuhin ng tao, droga.
Ano daw ang kaso mo?
Wala po silang sinabing kaso ko po.
Bakit ka hinihingi ng 300,000?
Alam ko na daw po yun, basta daw po sa drug enforcement, eh drugs daw po yun.
Kaya nga, pero ikaw ba ay nasa listahan nila sinasabing ang tawag doon ay info reference?
Wala po.
Ano ba ang kaso ng mister mo kung ba't nakulong sa Muntinlupa?
No, yun po kasi, nung may na...
Hindi ito hindi na relevant. Huwag mo na akong pagtakpan, diretsuhin mo.
Drugs po.
Drugs, okay.
Si Tess, produkto ng info reference base sa impormasyong naipasa ng mga kawani ng New Bilibid Prison sa drug operatives ng Southern Police District. Alam ang mga araw ng kanyang dalaw at ang kanyang pag-uwi sa Pasay City.
Nung time na dumalaw ako, nag-stay na ako ng 4 days sa Bilibid, sa maximum. Paglabas ko ng Tuesday, sumakay ako papuntang bayan. Then sumakay ako ng Alabang na jeep. Pagbaba ko ng terminal, yung palang pasahero doon na babae at lalaki. Eh, biglang pagbaba namin, inakbayan niya ako. Sabay sinabi nila na pulis ako, inaaresto nila ako.
Ayon kay Tess, paglabas niya sa New Bilibid Prison, pagsakay ng jeep, sinabayan siya ng mga operatiba ng DEU ng SPD hanggang sa Alabang, Muntinlupa.
So ngayon, nung napasama na nila ako, naisama na nila ako dun sa sinasabi nilang opisina nila sa Bicutan, sa may Fort Bonifacio. Dinala nila ako sa isang opisina na nakalagay Drug Enforcement Unit. Doon nila ginawa ang pagsa-search ng mga gamit ko, pati sa katawan ko. Na isinabog nila lahat ng gamit ko. Wala silang nakuha na kahit anong hinahanap nilang illegal doon sa bag ko, kahit sa katawan ko na wala silang nakuha illegal.
Sa DEU SPD headquarters, humingi ng halagang 300,000 piso ang mga suspect kay Tess matapos kausapin ang asawa niyang nakakulong sa New Bilibid Prison.
Hello, sir. Magkano po ba talaga? Magkano ba talaga? 300. Pwede ko makausap si Ate. Kumusta ka na dyan? Anong ginagawa nila sa'yo?
Tulungan niyo ako kasi yung pera niya.
Sige na, sige na. Tama na yun. Basta ang usapan, alas 8, wala pa. Wala tayong usapan na.
Uy.
Subalit nagawang matakasan ni Tess sa mga bopol na pulis ng Drug Enforcement Unit ng Southern Police District sa loob mismo ng kampo sa pamamagitan ng pagtalon sa bintana.
Saan ka tumalon?
Diyan ako tumalon.
Saan dyan? Aling pinto, aling bintana dyan? Diyan ka tumalon.
Bandang 3:30 ng madaling araw, umihi ako. Mga tulog na lahat sila. Eh nakakita ako ng pagkakataon na magkaroon ng lakas na loob na tumakas sa kanila. Ginawa ko kasi nasa isip ko matutuluyan ako kasi wala naman akong halagang 300,000 pesos na ipanlalagay sa hinihingi nila.
Kaya naman napadpad si Tess sa Bitag Headquarters sa tulong ng kanyang pinsan. Kahit na natakasan ni Tess ang ilang mga bopol ng DEU ng SPD na sangkot sa hulidap, patuloy pa rin ang kanilang pakikipagnegosasyon sa pinsan ni Tess na nagkunwaring hindi niya alam na nakatakas si Tess. Narito ang drama ng pinsan ni Tess sa pakikipag-usap sa suspect na si SPO1 Roberto Manlangit.
Hello po.
O ano na?
Sir, medyo ano, hintay-hintay po muna kasi hindi pa po nila naipapadala. Baka po mamayang gabi kung pwede lang naman po.
Hindi nga ganito, magkano yung hawak mo?
Yung sinabi ko po na 5,000 lang po talaga.
Hindi, may pinadala niya si, ano eh, si Paul eh.
Po?
Si Paul.
Ah, oo nga po, eh, hinihintay ko pa po yung padala sa galing Mindanao kasi dadagdag ko sana.
Hindi ka nakikinig nga eh. Magkano pinadala ni Paul? Magkano pinadala ni Paul?
5,000 lang po talaga.
Eh, sabi niya 120.
Hindi po yun. Nasa 5,000 lang po talaga hawak ko ngayon. Kaya nga po hinihintay ko yung hulog ng parents namin galing Mindanao kasi maano yun eh, medyo malaki-laki yun eh. Kaya po hinihintay ko po talaga.
O sige, ganito. Kung talagang sincere ka dyan sa sinasabi mo, iuna mo na yan na hawak mo, smart padala mo.
Smart padala po.
Oo. Pagka pinadala mo yan, okay, sige. Hihintayin ko yan hanggang gabing sinasabi mo.
Hinihintay ko rin po kasi yung ano, yung hulugin nila eh.
O kaya nga, ipauna mo na yan, yung lima.
Eh, sir, pwede ko po makausap yung ate ko kahit saglit lang po.
Nasa jail nga, nandun sa kabilang building.
Kasi po sir, tumawag po kasi yung nanay ko na kung pwede makausap ko yung ate ko.
Eh, kagabi nakausap ko na eh. Tama na yun. Kaya niyo ba? Tira.
Hindi sir, gusto ko lang po makasigurado na okay siya.
Eh, aanin ba yun dito? Ay, pambihira ka naman. Alam namang patayin niyo, pambihira ka naman. Tingin mo sa amin, pumapatay ta.
Hindi po kasi nag-aalala po yung nanay ko eh. Nag-aalala. Hello?
Magulo ka kausap eh.
Agad isinagawa ng Bitag ang surveillance sa mga sangkot na pulis ng DEU sa loob ng kampo ng SPD. Nang ipinakita ng Bitag kay Tess ang aming surveillance video, hindi maituro ni Tess sa mga pulis na dumampot sa kanya. Kaya naman isinagawa ng Bitag ang pangalawang surveillance.
Pagbalik ng DEU sapul agad si SPO1 Felix Mayuga sa labas ng opisina ng DEU. Tanggal ang sapatos sa isang paa at pakuya-kuya-kuy lang.
Ito yung nagda-drive ng sasakyan.
Sa loob ng opisina ng DEU, inilabas na ng bitag ang kamera.
Kasama siya, kasama siya.
Si PO3 Gerald Lagos parang nakakita ng multo, dali-daling umiskiyerda.
Ito si Lagos yung umaresto sa akin, nakasama nung Tintin na pulis naman daw.
Si SPO1 Juvenil Roberto Manlangit, ang pulis nakatransaksyon sa telepono ni Ana na pinsan ni Tess. Maswerteng wala sa tanggapan ng DEU ng panahong iyon.
Ito si Bobby Forbinier, yung nakikipag-negotiate ban sa 300,000.
Inilapit ng bitag sa tanggapan ni SPD Officer in Charge Chief Superintendent Arazad Subong ang kaso ni Tess. Agad naman inendorso ni OIC Subong sa tanggapan ng District Intelligence ng SPD ang sumbong ni Tess. Mula sa District Intelligence, ipinasa sa District Investigation ng SPD ang kasong hold up na ito. Si Police Superintendent Rizalino Padrique, hepe ng District Investigation, pilit na kinausap si Tess sa loob ng kanyang opisina.
Di, ang ano lang naman dito, sir, nakikipag ano naman po.
Kasi meron din kaming, naintindihan mo ba yung kalagayan namin?
Opo, pero intindihin niyo rin po naman na ito po complainant po namin, inilapit namin po sa inyo. Ang trabaho po namin, sir, i-cover po lahat ng nangyayari sa kanya.
Oo nga, pero meron mga sensitibong bagay na hindi dapat na isa publiko pa.
Nagawa pang magbanta ni Superintendent Padrique na hindi niya itutuloy ang investigasyon kapag hindi lumabas sa mga bagets na bitag investigators.
Saka ka na makiano. Kung ganyan kayo, hindi ko na itutuloy yung investigasyon. Utusan ko na lang siya kung saan siya gusto mag-imbestiga. Hindi pa naman conclusive yan eh.
Parang Para lang malaman ko yung pangalan kasi dito.
Ngayon, kung i-obstruct nyo yung investigation namin, eh, nasa sa inyo yan.
Lingid sa kanyang kaalaman, dahil na rin sa taranta, hindi na napansin ni Superintendent Padrique ang mikroponong nakakabit sa dibdib ni Tess. Kaya naman ang kanilang pribadong pag-uusap, dokumentado ng bitag.
Meron nga kaming sensitive na pag-uusapan pa.
Kung saan yung sa palagay mo ay mas komportable ka na mag-imbestiga ka dyan sa reklamo mo, ituloy mo.
Komportable
Pero kung kahit saan man ka magreklamo, dapat nalalaman din namin para makatulong kami.
Nakikipag-coordinate po actually. Opo.
Magdesisyon ka kung saan mo ipapile. Pero kung mas gusto mo sa iba, sa Napolcom,
Opo, mag-isip muna po ako hanggang bukas po.
kung gusto mo rito, pwede ka rin namin matulungan. Kasi dito, palagi ka rito, magdadalawang isip ka.
Yun nga rin po, inaano ko.
Excuse me, sir. Opo, kamustahin lang po namin yung complainant namin. Nasaan po kami sa Pakilala na po. Ayun po, sir. Kailangan po kasi namin i-cover to. Kami naman po yung naman sa
Pagkalipas ng ilang minuto, tumanggi si Padrique na kunan sa harap ng kamera ng bitag ang mga suspect na pulis.
Ang pero protection lang namin dito yung pangalan ng PNP.
Opo, ng PNP.
Hindi na pinag-aksayahan ng panahon ng mga rookie na bitag investigators si Superintendent Padrique dahil hulog na sa bitag ang kanyang pagtatakip sa mga kabarong pulis na sangkot sa hulidap.
Para ibang pulis daw na
Proteksyonan ko rin yung mga
Hindi naman po namin trabaho idamay yung ibang pulis, sir, eh. Ang target lang po namin kung sino yung ituturo ng complainant namin.
yun natin. Hindi mo ko masisi dahil biktima na rin kami ng napagbibintangan, pero later on, after the investigation, ay mga inosente pala.
Nakuha ko na naman.
But, napile na yung kaso.
Tama po. Yung pangalan.
Na-identify na niya dyan. Sa inyo na yan.
Kilala ko talaga.
Kahit saan na makarating yan.
Sa tanggapan ng National Police Commission, sinamahan ng bitag ang biktimang si Tess upang doon magsampa ng kaso.
Ang next step natin, pagkatapos natin makuha ng statement ng complainant, ipapatawag natin yung police officer. Ipapa-radio message natin for them to appear dito sa Napolcom at magpaliwanag sila. At the same time, pasasagutin natin siya base na lang base doon sa complaint na ihaharap niya, ano, sa message, ano. And then pagkatapos po nun, ipasasagutin natin siya within 5 days. Then after that, i-evaluate natin yung kaso. Kung may nakita kami probable cause, then we will recommend for summary dismissal proceeding.
Simula ng taong 2006 hanggang Marso taong kasalukuyan, 25 kaso ng hulidap ang naitala sa New Bilibid Prison, hindi pa kasama ang kaso ni Tess. Sa investigasyon ng bitag, marami pang mga kasong hulidap na ang biktima ay mga asawa ng presong kasalukuyang nakakulong na hindi lumalantad at hindi nagrereklamo. Aminado ang pamunuan ng National Bilibid Prison na itinuturing gatasan ng kanilang kulungan ng mga sindikatong tiwaling pulis sa likod ng hulidap. Ang mga target, asawa ng mga presong nakakulong dahil sa mga kasong may kaugnayan sa iligal na droga.
Habang patuloy ang pagtaas ng mga kasong hulidap na ang mga biktima ay mga dumadalaw na asawa ng preso.